Tigawat.
<laughs>
Doon malagay.
Yeah.
Ayun na, may nanonood na yun. Ay, wala.
Wala pa. Tigyawat ako.
Ano? Lagay mo doon.
Ah, Merry Christmas!
Oo.
Shout out sa lahat ng aking mga basher. Merry Christmas sa inyo, mga boss.
Ah, papatikas ako. <laughs> Charot. Ano to sa kamay mo? Ah. Ang pinag-iwas ka na mag. Ang bilis.
Huwag, ano tayo. Shout out Robin Gonzalez ng from Meycauayan, Bulacan.
Uy.
Merry Christmas!
Shout out sa mga basher ko dyan.
Shout out sa mga basher ko dyan. I love you all.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Idol, Merry Christmas.
Yes, boss.
Boss Epes.
Kahit bukas open ang shop.
Merry Christmas, Lord. Idol, sa January ko akong hilig sa'yo.
See you soon, boss.
Sige po. Pa-shout out. Shout out to.
Shout out kay Pong Chavez. Shout out kay Ket M. Nuestro.
Idol, shout out sa Sol Followers mo.
Solid followers.
Thank you, kamo. Thank you sa mga ano ko. Uy! Kuha ka doon sa inyo. Yung share ako. Share. Nagzarab.
Merry Christmas sa inyo mga boss. Kamusta?
Is shout. Ay, Merry Christmas ka na.
Merry Christmas. Shout out kay Kuya Bol. Merry Christmas, Rosh. Marami kayong aabangan sa amin ng mga bagong unit, mga boss. <clears throat> Para sa mga nagbabalak bumili. Open tayo bukas. Open din sa 26. Shout out sa 133 viewers.
Ace Mendoza.
Ano? Sino yan?
Hindi ko alam. Shout out Francis Para from Cainta, Rizal.
170K sabi mo.
175.
Sabi mo okay.
Merry Christmas, Ate El.
Shout out. Shout out sa'yo, Ate Vanessa.
Shout.
Joseph de la Cruz. Si ano? Uy, si ano?
Sino?
Yung tropa niyo.
Ay, Merry Christmas, Cha.
Merry Christmas sa'yo, Cha. Giyawat mo.
Merry Christmas to all. Shout out kay Chad Piliin from Kalaka.
Piliin mo ako. <laughs> Merry Christmas, Idol Gang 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 Gang.
Kita kits soon.
Sana makashoot mo po kasi lang ito sa inyo, boss. Merry Christmas, Idol. Merry Christmas, everyone.
Merry Christmas. Marami pa tayo available na unit sa garahe, mga boss. Para sa mga nagbabalak pa lang pumunta ng garahe.
Sisindihan nyo na. <laughs> Mabilis masira. Meron. Mabilis masira. Meron. Marami.
Merry Christmas, Kuya Jaco. Shoutout sa 214 viewers. Ah, 220 viewers.
<laughs> Merry Christmas, guys.
Oh, shoutout. June Mark Labisilia.
May aginaldo kayo sa akin. <laughs> Boss Kopal ka ba?
Malapitin here.
Pa-shoutout tayo Isabel.
Shout out kay Salvador Backyard Breeder from Eastern Samar.
Tapos papas.
Shout out kay Jancel Gia from Dasma Piela.
Merry Christmas po. Kain muna kayo cake. Was feeling a treasure. Shout out lang.
Shout out kay June Papart. Wala po tayo L300, boss.
Lantern.
LC?
Shout out kay Jack Daniel. Shout out kay Eric Obias from Bicol. Shout out kay Princess Bebe. Princess Bebe. Shout out kay Ramberse ng Santa Rosa, Laguna.
Yung man lang siya shout out.
Shout out kay Princess Rivera.
Hindi nag-change.
Ayan. <laughs> Shout out kay Alvin Estabilio from Isabela. Merry Christmas sa lahat, mga bossing. Shout out kay Jun De Guzman Rafael from Las Piñas. Shout out kay Alexander Gabaon Tarlac. Yan, kita kits soon, boss. John Ray S. Luceno. Log. Merry Christmas to all, mga bossing. Sobrang dami lang message, mga boss. Yan, hindi masagot lahat. Merry Christmas. Kamusta kayo? Kamusta kayo? Shout out kay Al Haden at Hamdan. Shout out kay Jess Miranda. Yan. Shout out kay Alan Velasco from Laguna. Merry Christmas, Princess Rivera. Ayun na lang. <laughs> Merry Christmas! <laughs> Shout out kay Boss Harold Tebes Roquillo.
Shout out mo si Ate Vanessa Papa. Gusto ko siya ma-shout.
Shout out kay Ate Vanessa Papa. Shout out kay Rose Yubanaz.
May sale sa ano, garahe mga boss. Mura na lang binibenta mga unit doon. Lahat ng available natin sa garahe may ano yan, may discount na malaki. Shout out kay Jonald Galang from Balanga, Bataan. Shout out kay Ram Celespara Jr. from Northern Samar. Shout out kay Glenn Bernal from Catanduanes. Merry Christmas mga boss. Open na ang garahe mga boss. Para sa mga nagtatanong. Merry Christmas kay Kuya Mac. Pinakamalupit na player. Shoutout sa lahat. Lancer, meron tayong Lancer. Wala pa pala, boss. Inihimas pa yung Lancer. Shoutout kay Boss Patrick, sister. Ako lang namamasko sa'yo. Oh yeah, protesta ya. Shoutout kay Patrick Britannia. Shoutout kay Patrick Britannia. Yes, possible tayo boss sa ano, swap. Maraming salamat pa sa lahat ng ano, tuloy yung sumusuporta. Tsaka naniniwala, syempre. May pinaparapol daw, sabi ko wala. Wala akong pinaparapol mga boss. Fake account yun, yung may legit, yung legit na account, yung may 740 something k na followers. Tapos sa page yung Boy AC Garage na may 1.3. Yun yung legit. Pwede boss, punta lang kayo sa garahe tapos para ma-check yung unit nyo kung okay sa amin. Tapos pag-usapan na lang natin yung ano, ad.
Merry Christmas. Shout out kay RB Alba Tutor. Meron boss sa ano, garahe. May low budget, may 150, 150 to 200. Shout out kay Nolly Batas. Merry Christmas. Oy, shout out Junjun. Tropang geng geng. Merry Christmas. Marami pa rin tayo available na unit sa garahe mga boss. Meron boss, mga ano lang yon. 130, 120, may kotse ka na. Shout out kay Jeric Manalo. Yes naman boss, tuloy-tuloy lang, padayon lang. Shout out. Merry Christmas kay Rudolph.
Sino yung love siya?
Si Rudolph, si Jake. Ako boss brigade mo boss, wala lang ano. Hey. Hirap sa unit. Shout out kay Chris Ag Angkahan Solayaw. Live. Merry Christmas. Geng geng. Inipon-ipon na yan ah.
Okay.
Merry Christmas kay Jason.
Puro regalo, walang ampaw.
Sabi. Kahit 337.
Si Ate Tess ayaw din ako bigyan nito eh.
Ano ba pamasko?
Pumasok sa akin.
Shout out kay Cristobal Cristobal from Bulacan.
Ay,
Shout out kay Jason Solosa.
Siyempre, Pasko eh. Bukas ah, bibili ako kanta.
Geng geng.
Mananahimik na ako nun. Bye. Sidero.
Boy AC Garage lang, boss. I-waste mo lang. Malalaking letter.
Ano kung di akin yung Ken?
ano yan?
Ken, yun.
Ano yan ba?
Yung ano, ampaw.
Sa'yo yun, di ba? Gil.
Regalo yan.
Hindi, yung ano.
Buraot yan eh.
Slash, di ba yung babes? Sa'yo yun, di ba?
Laki-laki eh.
Nahawak mo sa akin.
So, ano yung laman ng blue?
Ha?
Regalo ko yung kay Wawa.
Shout out kay Iron.
Blue.
Shout out kay Buds Pregua.
Kaya, kunin mo pera niyan.
From Esperanza Masbate.
Huwag daw mo pangaan.
Ah.
Naki, ano? Wallet ko.
Baby.
Hindi mo na?
Nakawallet ko.
Diesel, may binibenta? Hindi na muna.
Ako na bibili. Ako na babayad.
Ah.
10 liters yun, sayang. Kung wala.
Merry Christmas. Shoutout kay Arvin Hele.
Wow!
Adventure, boss. Wala pa tayo adventure. Sana sa ano, 2025. Marami-rami tayong makuha mga ano, pang-family na diesel.
Dance mo natin.
Shoutout kay Kuya Wataru.
Guys, nasa si Jersey? Jersey, tawag ka ni Mami.
Punta mo siya doon. Punta mo siya.
Jersey!
Bilang na ambon.
Jersey!
Nambon.
Jersey!
Shoutout kay Alan Paul Pablo.
Sayang ang pao! Dali na.
May ampaw ba talaga? Di ampaw yun. Ah, punta ka doon. Ay, ito na siya, ye.
Jersey!
Punta mo na siya din. Kunin mo na.
Sakto lang ya.
Pa. Pa. Pa.
Available pa rin yun, boss. BMW.
Regalo mo.
70. Wala, nagkaubusan pa ng budget nila eh.
Takbo mo na siya. Sige, takbo mo na siya.
Shout out. Merry Christmas to all.
Ito yung binili ko sa'yo.
Merry Christmas. Shout out kay Prince J. Capagas. Merry Christmas. Ano na yan? Tayo ko na.
Huwag, mamaya.
Yan, tama yung regalo niya, may ano siya, aguinaldo.
Here, guys. Thank you very, very much.
Hello, Jersey, bless your gift. Ano kaya yan?
Merry Christmas.
Ikaw, saan regalo mama mo? Ayan.
Crocs.
Shout out kay Don Don Bautista.
Wow naman. Wow naman.
Watching from Ilocos Norte. Rebo, wala man. Ah, meron Rebo, boss, manual.
100.
See you soon, boss. Ay kay Ma'am Jane.
Ano yung price eh?
Wow. Wow.
Shout out sa lahat ng legit followers since day one.
Oo, labong mga bagong 50, oh. Naglalabasan, oh.
<laughs>
Guys, ano lang kayo? <laughs> Gcash na.
Merry Christmas. Geng geng to all.
So, bukas na namin bibigay yung mga regalo niyo.
Abangan nyo yung mga unit na darating sa 2025, mga boss.
Gcash.
Mas lulupitan natin. Marami pa kami hinimas eh. Shout out Alexander Pacol.
Manual diesel, wala pa tayo. May manual tayo doon kaso gas. APB. Tapos Revo na manual na gas. Shout out kay Mark Kevin Rivera. Ang mag-ano ako ulit live. Mamimigay tayo doon. Malamig ang panahon. Cagayan de Oro. Kayang-kaya yan, boss. Gandang gabi po. Shout out kay Michael Sapad. Shout out kay Rodel Soriano. Kenggeng boss. Yes.
Ang daming bar.
Shout out kay Mary Ann Bolaño from Somalia. Merry Christmas kay Renz. Merry Christmas sa lahat. Makasama, wala na ako. Abangan niyo yung susunod kong live, mga boss. Ano tayo doon, maganda-ganda yung ano doon, la-live ko. Sa ngayon, ano muna tayo, Merry Christmas. So, ano, nag-live ako para batiin kayong lahat. Shout out, Tropang Paliparan, geng geng. Shout out kay Lawrence Gabriel Mejia from Santa Cruz, Laguna. Shout out kay Kellen Mu. Merry Christmas. Geng-geng lang tayo lagi. Geng-geng.
Marami pa tayo available na unit sa garahe mga boss. Nihimas natin maigi yung mga unit bago natin i-up. <laughs> Di ba ako masyado nakasagot doon, boss? <laughs> Low budget na unit sa garahe. 90, meron ka na kotse. 90, 80, galon. Shoutout Johnny Polache, Tropang Buy and Sell. Geng, geng. Merry Christmas. Shoutout sa 125,000 K viewers. <laughs> Kita kits soon, boss. Hintayin ko kayo sa garahe. Marami, boss. 200 pababa. Hindi masasayang punta nyo. Maraming pagpipilian. Hanggang dito na lang muna mga bossing ha. Geng, geng. Merry Christmas to all.